Hi! Si Dyosa Pockoh po ito. Dahil sabi ko nga po kanina, ako itatalon sa aming bubong. Gustong gusto niyo na yata talaga akong mamatay. Alam niyo naman ako pag sinabi ko, ginagawa ko. Kaya ako po itatalon sa bubong. Ang salitang iiwan ko lamang po sa inyo bago ako tumalon ay magpapakabait ho kayo ha. Magmamahalan kayo lagi. Huwag mag-aaway-away. Pasensya na kayo sa outfit ko ha. Dahil syempre gusto ko bago ako tumalon, maganda pa rin ako. Ito na. Tatalon na ako. Tatalon na ako. Tatalon na ako. Ito na. Ito na. Ayan! Talon! Talon pa more! Ayan, tatalon na ako. Sabi ko naman sa inyo, tatalon ako. Bye!